Guys, we're stranded here in Mindoro. Baha. Hindi kami makatawid sa daan.
Hapon pa daw.
Kahapon pa pala.
Hapon pa daw ano.
Hahapon pa ano, pababa.
Oh, bumaba, oh.
So, ang magtatawid sa amin, yung harvester ng ano, sa farm. Sasakay kami doon. Pero syempre, hindi natin alam kung pangilan tayo sa pila.
<laughs> Yun lang. Hapon din daw eh.
Hapon, so hapon din, sakto bumaba na. Ay, sakay-sakay na kami ng harvester.
Kaya hindi. Drive.
Kasi baha.
Magmanibela ko muna, kalawa na.
Ano yung driver namin nagte-text habang ang taas na natin, no?
Oh, Kaya tayo na huli. Magmanibela ko muna.
Kaya tayo na huli, di ano, BBJ driver.
Ayaw po.
Hindi, yung driver kasi libre. Basta driver, libre.
Wala ko sa driver, sweet vlogger.
Yeah.
Kaya, kaya pa sila ba, Shane? See you sa Manila.
Bye, guys! Oh no! We will miss you.
Ano
Ayan ang mga ginagawa dito, sinasakay nila sa harvester. Kami nakasakay din sa harvester. Dito lang ako, sa kanto lang yun. Ayun naman pala, ito na, no? Sabi mo, cancel. Hindi, may agos din. May agos. May agos. Pasok pa sa air filter. Pasok na. Kasi may filter ko sobrang baba. Parang yung motor, di ba? Oo, sobrang baba. Wala kasing current dito. Ito yung main event. Ayun, oh, sila dito. Ayun, sinalo niya, oh. Dapat nag-pray muna siya. Yung tatay, may sabi ni Tambuchoy, no? Hirap na ano. Hindi, tama. Tama ginawa niya diskarte.
Shoutout kay Kong. Ganda dito sa may Mindoro po. Ay, pala, dito pala nagnegosyo. Dito pala yung negosyo galing. Pwede natin dalhin yun, no? Second leg. Stage 2. Ay, dito na si King Pupang. Malalim. Maganda kasi, mura lang. Oo, mura lang dito. Sa sale. Ay, kasi matambay. Yan. Maganda negosyo dito. Harvester. Yan yung sa kanila. Wala. Puro for sale to, piliin ko. Wala ka na magagawa dyan. Ay, grabe. Mas malalim pa dito. Mas malalim. Yun. Pare, sabi mo, stop mo na. Bawasan mo na.
Mga kapatid, kailangan ihi. Mahaba nga.
Pero, uy, may ano.
Sige.
Hindi lang sa yelo kasi nagtitinda ng yelo nila.
Oh, wala dito.
Huwag mo, na.
Oh, may 200 na yan.
Ay, oo. Oo. Mataas. Mataas.
Natulog na agad ako. Pinalampas lang yung bahay.
Ako po si Louie Lopez, nagbabalita po dito po sa Mindoro para sa NNN Neighbor News. Ngayon, kasalukuyan po, ayan po, may baha po nangyayari po dito. At nakikita nyo, itinatawid po ang mga sasakyan sa pamamagitan ng harvester. Ngayon po, titingnan po namin kung kami po ay makakatawid po at makakauwi po sa aming lugar. Para po sa news report, ako po si Louie Lopez, nag-report para sa NNN Neighbor News Ngayon!